So, what's up guys? Aljune here. Pag-uusapan na naman natin ang mundo ng Pinoy basketball. Alam nyo na. So, yun na nga. Ay sabi, ayon kay Snow Badua, ay interested si Coach Chot Reyes sa number 1 pick ng Terrafirma Dyip na si Stephen Holt. Paano kaya magiging trade nila dito? Hindi naman nila farm team to ah. <laughs> Hindi naman farm team ng TNT to ah. Hindi naman farm team ng MVP Group. Papayag ba ang farm team ng SMC na mangyari tong trade na to? Siguro, pwede. Ang nakikita kong trade dyan is kay Mikey Williams. Kay Mikey Williams, sa dadaan lang sa Terrafirma, de magiging and then siguro in a year or baka bigla na talaga, diretso na to San Miguel Beermen na alam naman natin na gustong gusto ni Mikey Williams na umalis na sa MVP Group at sa SMC na siya. Siguro mas gusto niya alagang SMC. Kaya ang mga tropa yun sila Chris Ross eh. Sila yung mga player na San Miguel na naging tropa niya. Lalo na nung nanalo ng championship, di ba may lumabas na video doon na kasama si Mikey Williams mag-celebrate kahit talo sila. Sumama siya sa San Miguel. So kung mas papabor yung kay Mikey Williams, eh malamang hindi naman to malamang sa malamang hindi to tatagal sa Terrafirma kung mangyayari tong trade na to. Pero di natin alam, gusto pa ba niya, no? Wala kasi, hindi kasi naglalabas, tahimik na tahimik ang Mikey Williams eh. Yung sa strong group nga na issue, wala siyang comment, kahit man lang mga nagre-represent sa kanya, manager niya, walang nasabi tungkol dito. Biruin mo, tanggihan mo yung 1 million, yung 1 million a day ba? 1 million a week? Diyos ko. Ganun karami pala pera ni Mikey Williams, so tatanggi lang ng ganun. Pero yun nga, ayun ang mga possible trade for Stephen Holt. Mangyari kay Mikey Williams, Mikey Williams trade. Or pwedeng Kung nawala na sila ng kumpiyansa kay Roger Pogoy, pwede mangyari Roger Pogoy for Stephen Holt. Pero laking kawalan nung Roger Pogoy eh. Tsaka hindi naman, alam mo naman, hindi naman fair makipag-trade talaga tong ano eh, mga big groups eh. Roger Pogoy for Stephen Holt. Baka nga buong bangko pa ng Talk 'N Text for Stephen Holt ang mangyari dyan eh. Tapos bibigyan na lang ng round pick para mukhang maganda, mukhang fair. Pero kung sakali yun, Roger po, kung balance ha, kung balance at kung balance lang. Pwede yun, Roger Pogoy for Stephen Holt na trade. Pero kung hindi, eh, syempre mga bangko nila yung bibigay nila. Si ano, MGR, Kib Montalbo, si Jewel Ponferrada for <laughs> Stephen Holt, ganun. Diyos ko. Nakailan trade na ba kay ano, kay MGR? Siguro hindi naman siguro matitrade si MGR kasi kasama niya na si BGR. Ang kapatid niya, no? Baka hindi naman siya siguro masama sa trade na to. Baka sila Jewel lang, Kib Montalbo, tapos libreng ali text sa Talk 'N Text <laughs> for Stephen Holt. Grabe. Isipin mo pag nangyari yung trade na yun, no? Papayag ba SMC? Nasa kanila yun eh. I mean, nasa poder na nila si Stephen Holt eh. So, baka hindi. Pero kung interesado at maganda naman yung trade, katulad nga nung kay Mikey Williams na mapupunta sa Terrafirma sandali, di na maglalaro, tapos trade agad sa San Miguel Beermen. Alam nyo na. Alam nyo na mangyayari yung ganun. Kasi si Mikey Williams papayag sa ano lang, sa farm team maglaro, malabo malabo yun, Mikey Williams ba? So tingin nyo ba guys, mangyayari tong trade na to? At magugustuhan ni, I mean, matutupad ang kagustuhan ni Coach Chot Reyes. <laughs> So yun na guys, comment down below. Alam nyo na. So yun na, meron din isa pang news na nilabas sa Spin na nasa trading block na si, sino ba to? Nasa <laughs> trading block na si Schonny Winston. So yun na nga. Nagkatotoo nga sinabi ni Snow Badua na yung sakit ng ulo, na ball hog na player, na hindi marunong tumingin sa pagka-crucial eh, alam mo na, nagiging ano na, ISO player na. So nasa trading block na si Schonny Winston. Dahil daw hindi siya fit sa system ng Converge.
Ano ba possible na trade dito? Possible trade din dito kung hindi matuloy yung Stephen Holt. Hindi matuloy yung Stephen Holt, baka sa Converge, Talk 'N Text. Baka Converge, Talk 'N Text kasi sinasabi nila ball hog, ISO player. Talagang tier, ano talaga. Bagay na bagay siya sa Talk 'N Text. Bagay na bagay siya sa Talk 'N Text. Kung sa NLEX kasi nandun na si ano eh, Robert Bolick eh. Mahirapan magsabay yung dalawang yun. Kung sa Meralco, pwede, no? Kasi lagi naman laman ng trade news ngayon si Chris Newsome. Baka Chris Newsome for Schonny Winston. Guard for guard. Mas younger nga lang na guard. Kung nagre-revamp ang Meralco Bolts, pwede maging trade yun. Kung sa San Miguel, sino ba bibigay nila? Terence Romeo? Vic Manuel? Mo Tautuaa? Tingin ko yung mga tatlong yun ang mga possible trade kung sa San Miguel siya mapupunta. Pero guard, sigurado kung sa San Miguel siya mapupunta, eh may kasamang guard trade yan. Tipong Simon Enciso, Terence Romeo, Kyt Jimenez, mga ganyan. Kung matitrade siya sa Converge Fiber Xers. Ay, kung matitrade siya sa San Miguel Beermen. Kung sa Magnolia naman, kung malabo sa Magnolia eh. Papakawalan ba nila si Jio Jalalon? Si Mark Barroca, nakala mo hindi, parang di tumatanda. Ang galing ng Mark Barroca eh. Or sa injury prone na si Paul Lee, pero pagka nandun naman si Paul Lee, di ba? Talagang ano, pero baka mag-revamp sila. Pwede rin maging isang step to revamp ang Magnolia Hotshots ay makuha nila si Schonny Winston. Kung sa Ginebra naman, siguro si Maverick Ahanmisi. Tapos kasama si Onwubere, mga ganun trade ang mangyari dyan na papayag ang Ginebra. Kumbaga, pwede siya maging ano na nga, yung kapalitan na nila, ano, pwedeng Stanley Pringle for Schonny Winston, ganun. Kumbaga, naghanap na sila ng gwardiya na, kumbaga, pag nag-retire na si LA Tenorio. Pero kung ball hog, yun lang, naisip ko ball hog nga pala. So, hindi siya mag-fit sa system ni Coach Tim Cone.
Pero depende kung sa ano naman yan eh, napag-uusapan naman yan eh, pagka sa player naman, kumbaga, ang galing, magaling si Coach Tim Cone mag ano eh, mag-build ng chemistry, depende sa usapan yan eh. Kung magagawa niya na paraan na magiging selfless si Schonny Winston, eh, pwede. Pwede mangyari yung trade na yun. Naisip ko na trade ay Rain or Shine Elasto Painters. Kaso ko, sino? Sino bibigay ng Rain or Shine? Kasi gusto naman ni Coach Yeng Guiao yung mga ano eh, fearless tumira talaga eh. Yung alam mo yun, pag hawak bola, titira talaga. Hindi mag-hesitate. Eh di Schonny Winston, pwede yun. Siguro pwede si ano, Andre Caracut for Schonny Winston, ganun. Siguro pwede si ano, Anton Asistio for Jeyo, ay, Anton Asistio for Schonny Winston, mga ganun trade. Schonny Winston for Anton Asistio or Andre Caracut. Yun ang feeling ko fair offer ng Rain or Shine to Converge. Kung sa Phoenix ba, meron bang magandang trade dun? Siguro kung they're aiming for Tyler Tio. Pwede siguro maging trade yun, Tyler Tio for Schonny Winston. Depend. Kasi ano naman eh. Kumbaga madami rin naman player ang Phoenix pero hindi pa sila ganun kalakas talaga. Pero kung ano, pinaka-fair na trade ay si ano, Schonny Winston for Tyler Tio. Pwede yung mangyaring trade na yun. Or kung sa Terrafirma Dyip kay Juami Tiongson. Kumbaga tama yun kasi kailangan talaga din ng veteran leadership ng ano eh, ng Converge. At magaling naman to si Juami Tiongson. For sure, malaki matutulong nito sa Converge Fiber Xers. Ayun, kung ano, kung magte-trade yung dalawa, yun ang pinaka-fair na trade. So guys, ano tingin nyo magiging kapalaran ni Schonny Winston? Saan team siya mapupunta? Talk 'N Text, Terrafirma, Phoenix, San Miguel? So guys, comment, like, share, subscribe. Basta i-post nyo lang or <laughs> post tuloy. Mag-comment kayo ng mga tingin nyo saan matitrade si Schonny Winston. So guys, thank you for watching. See you on the next video.